<laughs> Hi ka tay, hi.
Hi.
Matutulog na ang bata. Magpapalit ng damit. Kailangan magdahan-dahan sa may likod dahil may tusok.
Alright, maganda sana ang palabas eh. Naantok na yung mata ko.
<laughs> Naantok na yung mata. Tapos, mag-aalis tayo ng laman ng kanyang urine bag. Urine bag. Urine bag. Tuloy tayo ah. Ito tayo. Mag-aalis tayo. Gamit ang urinal. Sasahod sa urinal. Bili-bili na kayo, di ba tay? Bili-bili na sila. <laughs> Di nyo malaman kung saan titingin. Ay, go. Tapos, ating tutuyuin ng tissue yung ano. Ay, go. Ay, sus. Nabo. Ay, go. Masakit pag ganyan na, tay. Masakit yung sa may ano, pag naubo ka. Aray ka. Okay, come here. Let's go to...
Para iba nakuha.
Eto. Oh, kita mo, tay? Nakikita mo?
Kalate.
Saan dito? Pinakuha dito sa i-, sa urine bag?
Nasusuka si tatay.
Mas, mas marami inihi ko.
Hindi.
Nasusuka siya.
Naubo. Naubo lang. Ha?
Mas marami inihi kong natural kaysa dyan. Sa ipon.
Sa ipon? Parehas lang.
Ha?
Parehas lang.
Parehas.
Hmm.
Kita niyo ba yung kanyang higaan? Yung higaan niya. Come here. Let's go to your...
Tapos ito.
Di ko alam eh. Yeah.
Lagay mo, matanggal eh.
Lagayan ng kanyang ano, posteso. Nakikita niyo ba mga friends? Ay, hindi kita. Hindi makikita si father. <laughs> Tutulog na daw siya. Ano gawin tayo? Ah, banti pa?
Sakit ang braso ko.
Bakit?
Ako. Ay, nako.
Magparacetamol ka. Ha?
Eh, yung sa dumi, di pa ako nadudumi.
Inom ka uli?
Sa baryo di nadudumi.
Hmm. Inom ka uli? Ha?
Ha?
Iinom ka uli? Iinom ka uli?
Wala na ba?
Meron pa? Uh,
Ay, nako.
Baka bumili ng shirt eh, makaipot ka eh. Maiksi nga pero makaipot.
Sinabi ko sa kanya yung malaking size. Sabi ko yung malaking size. Kasi gusto mo ma- maluwag, di ba? Tulog ka na tayo, di ba?
Likod.
Ayaw nga pala, yung likod pala. Kulang.
Oo. Oh, sakit.
Dito?
Hindi, naapektuhan yung saksak.
Ah, pag nilalakasan?
Uh,
Ay, mahina lang.
diyan, di bale dyan.
Ah.
Yeah, sakit.
Dito?
Oh. Oh, sakit.
Magparacetamol ka nga. Ayaw mo? Sabi, sabi naman ni doktor eh. Ha?
Ha?
Inom ka paracetamol? Ay, pampadumi. Pampadumi. Pampadumi na lang daw ang kanyang iinumin.
Babasahin mo na naman ako.
<laughs> Kagabi kasi nabasa. Ano, ayos na?
Hmm.
Babasain ko na naman daw siya. Nabasa kasi kagabi.
Yung mga ito, baka may wala na.
Alin? Inumin?
Meron pa.
Meron pang konti. Ayan, matutulog na siya.
Dagdagan mo pa, baka kulangin.